Hi guys, good evening. So, magsalabat muna tayo. Hindi pa dumating asawa ko. Pauwi na yata. May kulay dito yung buhok ko. Good morning, good evening, good evening everyone. So, ginupit ko yung buhok ko kasi ano, dry.
<laughs> No, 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 no.
Ay, new style. New style daw. New. Okay naman siya. Kapal. Kasi dry siya eh, dry oh. Yung sa labas, oh, medyo wala na siyang dry. Nice. Kasi yung paggupit ko nito, ganun. Kahit hindi mo na magpunta ng salon, <laughs> gano'n. Oh. Charong. Ganito na siya. Oh. Nice. Ako lang naggupit nito, guys. No. Ginupit ko yung sarili ko. Okay lang, bagay. Bagay naman sa akin. Right, tawa ko nagupit dito. Yan, ginupit ko yung buhok niya. Yes, new hair daw kami, new hair. Okay naman siya, guys. Say hi, everyone.
Hi, everyone.
Ay, hindi pa ako natulog.
Hindi pa ako tatawag.
Ito, kumulo. Ganyan.
Yung kagahapon, nagupit ako si mama ko.
Kati ako eh.
Nagupit. Tas mama ko.
Ako ng kati eh.
Tas labas kami kagabi. Tas bahay na kami.
Tulog na, Steven. Maaga pagising mo bukas. Manda ka talaga tag...
Tas
Bagal-bagal kumain.
Kami tayo bukas. Dump truck, earthway. Tapos,
Salabat muna bago matulog. Bakit kadamit doon ka?
Tapos na kami. Meron na dyan. Meron na dito. Ito.
Short lang.
Pahingi ako. Pahingi ako ng long. One, dalawa. Ay, tatlo. Ayoko. Ang gawa ko ng Ang gawa ko ng
Mainit yan, oh. Ang aking kulambo. So, ayan. So, ayan, try. Ito yung pala yung loob niya, ah. Malaki, family size. Ayan. Kasi sobrang maraming lamok, guys. Ang daming lamok ngayon. Oh, see?